Ano nga ba ang presyo para matupad mo ang mga pangarap mo? Siya si Killian Maddox na nangangarap na maging sikat na bodybuilder katulad ng taong iniidolo niya. Araw-araw siyang nagbubuhat, sumasali siya ng iba't ibang mga contest, umiinom at nagtuturok siya ng kung ano-ano, pero hindi nga siya nananalo. Malakas man physically si Killian, mentally naman, andun yung kahinaan niya. Dahil sa iba't ibang nararanasan sa buhay at mga problema, dagdag mo pa nga yung pagkonsumo niya ng mga illegal na gamot, unti-unti nga itong nakaapekto sa pag-iisip ni Killian na magpapahirap sa kanyang humanap ng karelasyon, mga kaibigan, kumonekta sa mga tao, at dito na nga siya magkakaroon ng mga kaaway kung saan meron nga siyang magagawang masama. Title ng movie, Magazine Dreams. Ang daming moments na naiyak ako sa movie na to. Naiyak ako nung pinagsamantalahan siya ng idol niya, pero imbes na magalit nga siya, gusto pa niyang maging kaibigan to. Kahit na binaboy siya ng hero niya, idol pa rin niya to kasi nga ito yung naging inspirasyon niya all this time eh. Pero ayun nga, isa rin pala to sa taong magte-take advantage din sa kanya. Nalungkot and naawa nga din ako kay Killian sa may scene na to, tapos nagalit nga ako doon sa mga nagko-comments kasi gusto lang naman niyang mag-post sa mga videos niya na pinapakita niya yung mga muscles niya and everything, pero yung mga tao, kung ano-ano yung mga kino-comment na nakakagalit siya kasi nangyayari talaga yun sa totoong buhay eh. Naiyak din ako nung sinabihan niya yung lolo niya na parang, "I would make you proud one day," tapos yung lolo niya ang sabi lang, "I'm already proud of you." <laughs> Ewan ko, nakakaiyak lang talaga yung linya na yon. Isa rin pala sa scene dito na medyo memorable for me, yung pupunta siya doon sa may club, tapos akala natin magbebeng-beng siya, tapos ayun pala, magsasayaw-sayaw, tapos magpo-post-post lang siya. So in that night, kumbaga, naging masaya siya, parang ganon. The performance from Jonathan Majors, grabe. I'm not updated doon sa kaso niya in real life ha, pero kung inosente siya and all, deserve niyang mabigyan ng award for his acting here. With his body language, yung simpleng tics niya here and there, kitang-kita mo yung pain at pinagdadaanan ng character niya na mas magpapabigat nga doon sa story. Mas makikita nga natin to doon sa may date scene. I would admit na sobrang awkward and painful panoorin, pero that's the idea of the scene eh. It shows kung gaano siya ka-disconnected sa mundo and sa mga tao, given kung gaano nga siya ka-focus sa pagbo-bodybuilding lang. Huge respect din kay Mike O'Hearn kasi nakilala ko lang siya sa mga memes and sobrang brave niya for taking this role na sobrang sama ng character niya. I love the ending that despite all the trauma that is presented on screen, meron din namang happy ending. Sa dulo, he's not idolizing this guy anymore but instead, himself na kasi nga 'di ba yung poster niya na yung nakalagay doon sa may wall, ito na yung center and everything, na kumbaga, it's showing na he's doing it all for him na lang talaga and not for others' validation, na magandang ending given yung mga pinagdaanan nga nung character. Some would say na sobrang trauma porn daw yung film, pero parang yun naman kasi yung goal ng story. The film is all about the suffering of this one guy na nagba-bodybuilding nga na makikita nga rin natin doon sa may scene na medyo nalungkot nga din ako dito nung pinipilit niyang ngumiti habang nakatingin nga siya doon sa salamin. Lungkot din pala ako doon sa may scene na nagpaalam na siya doon sa may therapist niya kasi kahit papaano, itong therapist niya lang yung talagang nakakausap niya and talagang may genuine concern sa kanya regardless kung trabaho man or hindi. This film is about the suffering of this person na hindi lang sa mundo or mga taong nasa paligid niya, but his own battle with himself na kung paano nga niya nilalabanan yung mga tumatakbo nga sa isip niya. Medyo na-surprise nga din akong hindi niya ginawa yung ginawa niya doon sa may third act na ini-imagine lang pala niya yon, on which I'm glad kasi maganda yung ending at at that moment, na-regain niya yung control niya sa sarili niya kumbaga. Story-wise, na-appreciate ko that they've tackled the topic na pinag-uusapan nga ngayon, which is yung dark side nga ng bodybuilding and the use of steroids nga. Of course, hindi naman ganito palagi nangyayari, pero marami kasing cases na sa sobrang paggamit nga nito, nakakaapekto na rin to sa mga physical and also mental health ng isang taong gumagamit nga nito. It's kinda sad lang din yung mga lines or mga scenes ni Killian na parang sinasabi nga niya na parang huwag kayo uminom ng soft drinks kasi delikado, huwag kayong kumain ng ganito kasi nga delikado sa katawan ng isang tao. Pero siya mismo, tinuturok niya sa katawan niya araw-araw yung bagay na unti-unti nga bumabawi sa buhay niya. So medyo ironic lang din on that part. So ayan, what an amazing thought-provoking film na magandang panoorin. So ayan, again, ang title ng film, Magazine Dreams, and ang torta rating ko ay 8 out of 10.